Ulam namin ay ginataang saging na may malunggay at tanad lang sahog. Ano? Saging ang kanin namin, saging lang. Oh. Kain tayo. Ayan. Mga kasalat, magluluto ako ng ginataang saging at saka ito malunggay. Tanad lang sahog dyan. Simple lang luto nito. Ito ilalagay ko na ang pangalawang gata at saka ilalagay ko na yung bawang at saka tanlad. Walang sahog lang yan. Okay na. At ito, ilalagay ko na yung liputok. Oh. Yan, ito na. Nakakain tayo sa sarap. Ulam namin ay ito oh. Uh, ito uh, saging at saka malunggay. Ginataan niya na walang sahog ito. Tanlad lang. Ito ang ano namin, pang tanghalian. Saging oh. Ulam saging. Saging din ang ano namin kanin. Ayan. Sa mga baso kain tayo. Ginataan na saging na may malunggay. Ulam na. Ang kanin ay saging din. Walang sahog lang yan. Ulam na. Walang sahog. Mm. Ito lang to. Yan na. Mm. Up. Malaki kasi himay ng malunggay kaya naalis namin, oh. Malaking himay. Hmm. Ulam, saging, na may malunggay, ginataan. Mga kasalat, sa hirap lang ang nakakaranas nito. Pero pag mga mayayaman, hindi kakain na walang kanin. Kaya sa mga mata pobre dyan ng mga basher. Shoutout sa inyo mga basher. Alam ko hindi kayo nakain ito eh.